Samantala, masayang sinalubong ng pami-pamilyang Pilipino at magbabarkada ang Pasko sa Luneta. At inaasahang mas bubuhos pa ang tao ngayong mismong araw ng Pasko. May live report si Bam Alegre. Bam.
Rhea, good morning and Merry Christmas. Ano pa nga ang hinihintay nating lahat? Pasko na. Araw ng kapanganakan ni Hesu Kristo. Ito yung araw na matagal na nating hinihintay dahil sa Setyembre pa lamang ay binibilangan na natin ito sa mga countdown. At dito nga sa Luneta, ngayong umaga, buhay na buhay ang pagdiriwang dito. Walang tulugan ang maraming Pilipino na dito pinili salubungin ng Pasko sa Luneta. Buhay na buhay ang perya malapit sa Quirino Grandstand at walang patid ang mga sumakay sa rides. May sari-saring pwesto rin na iba't iba ang mga gimmick. Sa parke malapit sa bantayog ni Dr. Jose Rizal, nakabighani rin ang fountain na mas lalong pinakulay ang mga ilaw. Saan man lumingon, marami ang nagtatawanan o nakangiti. Sa bagong survey ng Social Weather Station ngayong Disyembre, 64% ng mga Pilipino ang naniniwala na magiging masaya ang kanilang Pasko. 26% naman ang naniniwala na hindi ito magiging masaya, hindi rin magiging malungkot. At 9% ang naniniwala na magiging malungkot ang kanilang Disyembre. Gayunman, sa resulta ng survey, tila mas marami pa rin Pilipino ang likas na masayahin. Kanya-kanyang latag naman ng kumot at banig ang mga nagpiknik sa Luneta, katulad ng pamilya ni Aling Imelda. Mula na magkaanak hanggang ngayong may apo na, nakaugalian na raw ni Aling Imelda na dumayo mula Malabon para mamasyal sa Luneta sa halip na kumain ng Noche Buena. Nay, bakit dito kayo sa Luneta nagpapalipas ng Pasko?
Yun ang tradisyon namin, taon-taon maliit pa yung mga anak ko.
Ngayon yung anak nyo, may anak na rin, dito pa rin sa Luneta.
Oo, hanggang ngayon, mga apo na to. Kaya nandito pa rin kami hanggang ngayon.
Rhea, ngayong umaga nga, ngayong Pasko, inaasahan na darating pa ang mas maraming bisita dito sa Luneta dahil higit sa lahat, libre ang pamamasyal dito. Yan ang latest dito sa Luneta. Balik sa'yo, Rhea.
Merry Christmas, Bam! At maraming salamat, Bam Alegre, nag-uulat live mula sa Luneta.